Ito po yung Efan house natin. May two rooms po siya. Good for five packs po. Pag hindi maselan, pwede pang magkasya ang six dyan. Ayan po. Ito rin po yung isa. Electric fan house. Ito po yung kitchen. C R. Buhos po. Ordinary. Meron pong dirty kitchen dito. Dito din po ang um, lutuan. Gas. Free gas po. Ayan po ang ating Efan house. Kaya po nito ang twenty packs. Hanggang dito po sa sala mag-a-upload. twenty packs po. twenty packs. Sa room, ten. Ang dining po niya dito po sa labas. Presko. Ayan. Ang may-ari po ng ba-, um, bahay, ang binan ko po, dyan lang po siya sa kabila. Ngayon, punta po tayo sa beach. Um, two minutes walk siguro to. One, one, one minute. I-check po natin. Ayan po. Ang parking din po niya, dito po. Dito lang po sa harap. Yan. Dito po ang parking. Pwede po ang isang van. Two minutes walk sa beach. Pero clear ko lang po, yung beach po dito is, ano po, um, child-friendly beach. Hindi po siya malalim. Mababaw lang po siya. And then, um, sa area po namin is may low tide, may high tide. Uh, as of now po, uh, high tide po siya. Check po natin. Diretso po. Mm-hmm. Yan po ang ating beach. Estanza po dito sa amin. Doon po talipapa, kaya wala pong problema kung may need po kayo. Pwede po, kompleto na rin po dyan. Tawid kalsada po ah. Tawid kalsada po ang beach natin. Ayan po. Merong floating, ah, cottage po. Pwede po kayong mag-rent. Papunta po doon sa, ano, sa Bolinao Rock. Ayan po. Ayan po ang ating bahay at ang ating beach. Sana magustuhan. Thank you.